Ang mga matatalinong bata ay nagkakaloob lamang ng labinlimang porsyento dahil sa genetics mula sa kanilang mga magulang, kakulangan ng nutrients upang makatulong sa pagbuo ng mga batang isip tulad ng D H A, omega three, E P A. Ang mga sustansyang ito ay hindi maaaring dagdagan sa pamamagitan ng pang-araw-araw na dieta. Ang pagdaragdag ng mga sustansya para sa intelektual na pag-unlad ay mahalaga upang matulungan ang mga bata na bumuo ng pag-iisip at kamalayan sa problema ng mas mabilis. Iyon ang dahilan kung bakit inilunsad namin ang produktong NOBEN Kid, na sinaliksik ng mga nangungunang eksperto sa United States gamit ang eksklusibong teknolohiyang American Natreon upang tulungan ang mga aktibong sangkap na gumana ng mas mabilis at sumipsip ng tatlong daang beses na higit pa kaysa sa iba pang mga karaniwang produkto. Ang NOBEN Kid ay nagbibigay ng tatlumpung beses na mas purong D H A, na siyang pangunahing sustansya upang matulungan ang mga bata na bumuo ng komprehensibong pag-iisip, na nagdadala sa ganap na paglalaro ng potensyal ng dalawang utak. Ito ay isang kinakailangang produkto upang mapaunlad ang iyong sanggol ng walong beses na higit na katalinuhan, na tumutulong sa kanya na magkaroon ng utak tulad ng isang henyo.